Nagbabago ang mga datos. Mas madalas at hindi pare-pareho. Napapansin na nilang may mga hindi tugma sa lumang modelo. Pero ayaw nilang magsalita. May mga kakaibang patterns ngayon. Sunod-sunod. Masikip. Hindi dati ganito. May isang segment ang mukhang naiipit. Masama ito. Kapag kumilos ang maliit na bahagi nito, siguradong may kasunod. Kung sabay silang gagalaw, mas malawak ang pinsala. At kung may lumabas pang isa, tulad ng blind fault na hindi nakikita, hindi lang pala isa ang magiging problema ng Pilipinas, buong network siya. Sa ibabaw parang wala namang nagbabago. Pero sa numbers, sa data ng mga researchers and analysts, may mga linya na unti-unting umuusbong. May mga paggalaw sa iba't ibang lugar na tahimik at hindi talaga mapapansin. Mukhang mas malawak ang fault kaysa sa akala natin.